Nag-viral sa social media ang mga batong pininturahan sa Barangay Lusaran sa Cebu City. Hindi naman ito nagustuhan ng Cebu City Environment and Natural Resources Office, kaya naman ipatatawag ang mga nasa likod ng pagpintura sa mga bato. Yan ang ulat ni Jesse Atienza.
Ito ang mga larawang kuha ng photographer na si Juan Carlo sa Barangay Lusaran sa Cebu City. Ayon sa kanya, isang kaibigang wedding photographer na may prenup shoot sa lugar ang nagkwento sa kanya sa itsura ng mga bato sa Barangay Lusaran. Kaya't pinuntahan niya ito para makita ng personal.
Pagtip niya na dun nga sa Lusaran, the next day, pinuntahan ko to make sure kung yun ba talaga, ano nangyari. Pagdating ko dun, gulat din ako dahil may mga bato na kulay, iba't ibang kulay na parang rainbow. Tapos natanong ko din sa mga tao, may dalawang workers kasi, may worker doon, workers na napinturahan na daw yun. Siguro may months na din.
Agad nagtrend sa social media ang mga larawan. Kaya naman, agad itong nakarating sa mga opisyal ng Cebu City Environment and Natural Resources Office o C E N R O. Ipinatawag na nila ang mga opisyal ng barangay para magpaliwanag.
Ang concern nilang talaga doon is yun nga, kung ano yung klase na mga paint yung ginamit nila. Kasi kung water-based lang, siguro maliit lang yung um, impact niyan sa environment. Pero kung hindi water-based yun, uh, malaking risk yun na yung mga organisms mamamatay. Uh, up to two kilometers yan. Oh.
Paliwanag ng otoridad, hindi dapat na basta-basta na lang na pinipinturahan ang mga bato o kahit na anong bagay na nabibilang sa natural resources dahil posibleng may masamang epekto ito.
Mga chemicals yan, lalo na yung sa paint na chemicals, uh, hindi naman yan kuan eh, hindi poisonous kasi yan eh. Oh, so yung mga plant, mga microorganisms, yung mga isda, o ano pa yung nandoon, mga aquatic animals, maapektuhan talaga yan, mamamatay pa nga yung iba. Mm.
Pananagutin ng L G U ng Cebu City ang sino mang nasa likod ng pagpipintura ng mga bato.
Uh, I think there is a thin line there, no? Uh, you have to look at art and you also have to look at the environment. So, you know, if it were, if it was done sa usa ka bridge, no, nga ang bridge pitalonon magina, di ba? Then it would have been okay. But definitely, if there are any environmental laws that have been violated as a result of the painting, we will issue the necessary citation.
Panawagan naman ng mga otoridad sa lahat, lalo na sa mga nahihilig na umakyat sa bundok at maligo sa mga ilog.
Uh, marami naman kasi tayong kung ano, iba't ibang paraan ng pag-express ng art natin. Um, kailangan lang talaga natin na maging mindful sa environmental impact. Oh.
Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.